Inirereklamo ngayon ng Philippine Consul General sa Vancouver, Canada, matapos siya makuna ng video na sinisigawan ng isang OFW habang lasing umano. Tinanggi ng opisyal ang mga alegasyon pero pinauuwi pa rin siya ng DFA sa Pilipinas para magpaliwanag. Darito ang report.
Magbigay kayo sa puso nyo. Magbigay kayo, ano? Kinukontra mo? Pasok ko na. Pasok ko na. Para wala ko sabi.
Galit, sumisigaw at lasing pa umano ng makunan ng video ang Consul General ng Pilipinas sa Vancouver, Canada na si Jose Ampeso. Ang videong 28 segundo ang haba, kuha ng Pilipinong si Proceso Flordelis Jr. na siyang sinisigawan daw ni Ampeso. Kwento niya sa isang isinulat na artikulo na magpaparenew sana siya ng passport nang magpunta sa consular outreach ng konsulado sa isang hotel sa Alberta. Doon, kinausap niya raw ang isang matandang lalaking hindi niya alam na siya palang Consul General. Imbis na sagutin ang tanong niya sa passport renewal, tinanong daw siya ni Ampeso kung magbibigay siya ng donasyon. Nang sumagot si Flordelis na baka raw hindi, hindi na siya pinansin ni Ampeso na anyay amoy alkohol. Maya-maya pa, tinanong muli siya ng consul kung magbibigay ba ng donasyon. Sa pag-aakalang nakikipagbiruan lang si Ampeso at dahil wala raw siyang pera noon, pabiro raw na sumagot si Flordelis na magbibigay siya ng $1. Pero hindi raw ito nagustuhan ni Ampeso at nagbanta pa umanong hindi i-renew ang kanyang pasaporte. Sa isang panayam, iginiit ni Ampeso na siya raw ang unang binastos ni Flordelis.
Tinanong ko siya, pwede ba kayo mag-donate sa Philippine National Red Cross? Sabi niya, tinatanong niya, pwede ba $1? Sabi ko, pwede ba, medyo na ano ko, dapat nag-react ako. Baka yun po yung donation na yan na ibubusan mo lang. Doon ako nagtaas ang boses. Pinalusot ko, nagmumura pa sa akin. Tirahan na ako.
Itinanggi rin ng opisyal na nakainom siya noon.
Yung vlog niya was rude, I was drunk, I was arrogant.
Okay, pero nakainom ba kayo, sir?
Ako hindi po, ako po, ano, kumbiyero po ako sa gabi. Pero hindi ako nagkasama. Pagod lang ako.
Pero humingi pa rin ng paumanhin si Ampeso kung mayroon daw siyang naagrabyado sa kanyang ikinilos. Sa kabila niyan, pauuwiin pa rin ng Department of Foreign Affairs ang Consul General para pagpaliwanagin.
Until we are able to listen and to find out his side of the story, I cannot comment on what really transpired in that incident.
Para sa Saksi, Trisha Zafra, nag-uulat.